Natagpuan ang isang wala ng buhay na katawan ng isang dalaga sa isang hotel sa Angeles City, Pampanga. Ang insidente na ito ay labis na nakakagulat at nakakatakot. Napag-alaman na ang biktima na wala ng saplot sa katawan at ang nakakagimbal pa rito ay nawawala ang kanyang ulo. Talagang nakakaawa ang sinapit ng nasabing dalaga. Nahirapan naman ang mga autoridad na malaman ang pagkakakilanlan ng biktima dahil walang bakas man lang ng pulang likido ang nakita ng pulisya sa banyo ng nasabing hotel. Sino nga ba ang salarin sa krimen sa kaawa-awang dalaga? At ano ang dahilan sa likod ng kalunos-lunos na krimen? Ang biktima na si Katrina Gantan ay pangalawa sa tatlong magkakapatid. Base sa kanyang pamilya at ng kanyang mga kaibigan, si Katrina ay isang mabait na anak, masipag, simpleng tao, at palakaibigan na may pangarap na matulungan ang kanyang mga kapatid at ibalik sa Pilipinas ang kanyang mga magulang mula sa ibang bansa. Nagtapos siya ng kursong Information Technology at naging isang call center agent sa Clark, Pampanga. Noong Oktubre dos, dalawang libo't sampu, bandang alas siyete ng gabi, nakatanggap ng ulat ang mga autoridad tungkol di umano sa isang krimen sa Angeles, Pampanga. Ayon sa mga pulis ay isang empleyado ng hotel ang nag-report sa natagpuang katawan ng babae sa isa sa mga kwarto ng nasabing hotel. Mula dito ay agad na nagtungo ang mga pulis sa nasabing lugar. Nang makarating na ang mga kapulisan ay laking gulat nila nang tumambad sa kanila ang wala ng buhay na katawan ng isang dalaga at ang nakakagulat pa ay nakita ang katawan ng biktima na wala ng ulo. Agad namang nagsagawa ng investigasyon ang mga pulis. Lumalabas na ang pagbaon ng matalim na bagay sa katawan ng biktima ang siyang sanhi at direktang dahilan ng kanyang pagkasawi at bago pa man tuluyang inalisan ng ulo.
Base sa investigasyon ng mga pulis ay nilinis ng salarin ang kwarto kung saan nangyari ang krimen bago ito umalis sa lugar. Dahil dito ay labis namang nahirapan ang mga pulis na malaman ang tunay na pagkakakilanlan ng kawawang biktima. Dahil na rin sa nawawala ang ulo nito, idagdag pa dito ay walang kahit anumang gamit ng biktima ang natagpuan sa nasabing kwarto ng hotel na maaari sanang makatulong para malaman ang detalye ng biktima. Dahil dito ay humingi ng tulong ang mga pulis sa media upang mapagbigay alam ang mga impormasyon at detalye ng natagpuang wala ng buhay na isang babae para mapabilis ang pagtukoy sa pagkakakilanlan ng babae. Mabilis namang kumalat sa mga pahayagan ang balita sa nangyaring kalunos-lunos na aksidente at sinabi din ng mga detalye para mapuntahan ang punerarya ng mga taong may kamag-anak na nawawala nang sa ganon ay malaman ang pagkakakilanlan ng dalaga. Lumipas ang dalawang araw, ikaapat na araw ng buwan ng Oktubre noong dalawang libo't sampu, positibong kinilala ng isang lalaki ang katawan na natagpuan sa nasabing hotel. Ang biktima ay kinilalang si Katrina Gantan, isang call center agent. Base sa impormasyon ng mga pulis, ang lalaki na nagsabi sa tunay na pagkakakilanlan ng dalaga ay ang kanyang tiyuhin. Ayon pa sa mga impormasyon na ang mga magulang ng kaawa-awang dalaga ay nasa ibang bansa. Kaya naman tanging si Arnel Fernandez ang tiyuhin ng biktima lang ang nagbigay ng impormasyon sa mga panahong iyon. Tila ba bumaligtad ang mundo ng tiyuhin ni Katrina at wala na itong nagawa pa kundi ang umiyak sa bigat ng nararamdaman nito. Sa mga oras na iyon, base sa pahayag ng tiyuhin ng dalaga na si Arnel Fernandez ay positibo niyang kinumpirma ang kanyang pamangkin na si Katrina sa pamamagitan ng nail polish nito sa kamay at paa. Ayon pa sa tiyuhin ng dalaga ay kilalang kilala niya ang pamangkin, kaya naman kahit na nawawala ang ulo nito ay sigurado ito na ang pamangkin niyang si Katrina ang biktima. Mula sa matagumpay na pagkakatukoy sa tunay na pagkakakilanlan ng biktima ay nanatili pa ring misteryo para sa mga kaanak ni Katrina at maging sa mga pulis kung sino nga ba ang salarin sa likod ng karumal-dumal na krimen. Idagdag pa dito ay kung nasaan na na nga kaya ang ulo ng naturang katawan at kung ano ba ang tunay na nangyari kay Katrina. Magandang araw sa inyong lahat. Kung bago ka lang dito sa channel, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga kwentong paparating.
Base naman sa naging salaysay ng mga testigo, ay nasaksihan nila na may kasama si Katrina sa pagpasok sa nasabing hotel sa Angeles, Pampanga. Dahil dito ay ipinadetalye ng pulis sa mga testigo ang itsura ng sinasabi kasama ni Katrina na pumasok sa hotel. Ayon sa paglalarawan ng mga saksi, manipis ang buhok ng lalaki at may balbas. Tuluyan ng nabuo ng pulisya ang sketch ng posibleng salarin. Naging misteryo naman para sa mga pulis kung sino ang lalaki. Ayon naman sa investigasyon ng mga pulis, walang nakakakilala sa nasabing lalaki hanggang sa ito ay makita ng tiyuhin ng biktima. Dito ay kinilala ang lalaki na sinasabing kasama ni Katrina at posibleng salarin sa likod ng krimen. Ayon sa mga salaysay ng tiyuhin ng biktimang si Katrina, ang nasabing lalaki na nasa sketch ay nakakausap nila at lumalabas na katrabaho pa ito ni Katrina sa call center. Tumulong pa ang nasabing lalaki sa paghahanap kay Katrina at nagawa pa silang samahan sa Clark, Pampanga. Matapos makakalap na ang mga pulis ng sapat na mahahalagang impormasyon at detalye mula sa tiyuhin ng biktima. Hindi naman nag-aksaya pa ng panahon ang mga pulis at agad na silang nagsagawa ng hakbang at agad na isinagawa ang isang operasyon para hanapin ang lalaki na nagngangalang Adonis Reyes na itinuturing kasama ni Katrina na mag-check-in sa isang hotel. Base pa sa investigasyon ay na nagkakilala ang dalawa sa call center, naging malapit sila sa isa't isa at kalaunan ay tuluyan na rin silang naging magkasintahan. Ang matindi pa rito ay nagawa pa ng pamilya ni Katrina na humingi ng tulong kay Adonis base sa salaysay ng hotel supervisor na si Rudel bandang alas siyete ng gabi nang pumasok ang nasabing tricycle na may sakay na magkasintahan. Mula dito ay agad naman niya itong pinasamahan sa isang room boy ng nasabing hotel sa room lima isa walo. Ngunit ang nakapagtataka ay hindi pa nagtatagal ay agad umalis sa hotel room ang nasabing lalaki. Tinanong naman agad ng mga empleyado ng nasabing hotel ang lalaki dahil sila ay nagtataka sa pag-alis ng lalaki sa hotel room. Ayon naman sa lalaki ay sinabi nito na nakainom ang dalaga at nakatulog na ito nung mga panahong na iyon. Kaya naman nagdesisyon na lamang ito na iwan na lang muna ang dalaga para makapagpahinga. Sa kabila nito ay hinarang naman ng security si Adonis at saka ito ay sinama paakyat sa naturang hotel room. Kasunod nito ay pinaakyat naman ng supervisor ng naturang hotel ang isang staff para matignan kung ano ang nangyari. Ngunit bigla na lamang nagmadali bumalik sa hotel room si Adonis at saka nito tinanong ang room boy kung ayos na.
Napatango na lamang ang room boy base pa sa pahayag ng mga empleyado mula sa naturang hotel ay nakita nila si Adonis na dala-dala nito ang isang supot na may mga laman nang ito ay umalis at sumakay sa tricycle. Nagtulungan ang mga pulis at ang mga empleyado ng hotel para sa operasyon na isinagawa para hanapin ang itinuturong salarin na si Adonis. Nang nakita si Adonis ng mga empleyado ng naturang hotel ay positibo nilang kinilala na siya ang lalaki at itinuturong salarin. Ipinakita din ng pulisya ang sketch kay Adonis. Ngunit mariin naman nitong itinanggi na siya ay ang lalaki na nasa sketch. Kinasuhan naman ng pagpaslang ang salarin na si Adonis. Ano nga ba ang tunay na motibo sa walang awang pagpaslang ng salarin sa dalagang si Katrina? Base sa imbestigasyon ng mga pulis ay lumalabas na ang naging pag-aaway ng magkasintahan sa loob ng hotel room ang dahilan ng krimen. Sa matinding investigasyon ng mga pulis nalaman ni Katrina na si Adonis ay merong asawa habang silang dalawa ay magkarelasyon, kaya naman gusto nang makipaghiwalay ni Katrina sa kanyang boyfriend. Ngunit hindi naman sumang-ayon si Adonis. Nang mahuli na ng mga pulis ang naturang salarin, ay sunod namang inimbestigahan ng mga pulis ang paghanap sa ulo ng kaawa-awang dalaga. Oktubre siyam, dalawang libo't sampu matagumpay namang nakita ng mga otoridad ang nawawalang ulo ng dalaga. Isang linggo na ang nakakalipas mula nang mangyari ang kalunos-lunos na krimen, nakita ang ulo ni Katrina sa Morales Bridge sa Mabalacat. Pinuntahan ng mga pulis ang ilog at dito ay kanilang nakita ang ulo ng dalaga na inilagay sa isang supot. Nakompleta man ang katawan ni Katrina ay hindi pa rin nakokompleto ang katahimikan ng kanyang pamilya dahil hindi pa rin nila nakakamit ang hustisya na nararapat para kay Katrina. Dalawang taon ang lumipas, dinidinig pa rin ang kaso nila sa korte, ang kalunos-lunos na sinapit ng dalagang si Katrina habang ang salarin na si Adonis ay nananatiling nakabilanggo sa Angeles City Jail at patuloy pa ring pinasisinungalingan ang mga paratang sa kanyang pagkakasangkot sa kalunos-lunos na krimen. Ang pangyayari na ito ay nagsilbing isang madilim na yugto sa kasaysayan ng Pampanga, nag-iwan ng madilim at hindi malilimutang mapait na alaala hindi lamang ang kanyang pamilya pati na rin ang buong komunidad.
Maraming salamat sa panunood. Kung nahanap nyo itong video na may kabuluhan, pakibigyan po ito ng thumbs up, i-share, at at huwag kalimutan na mag-subscribe para sa mas marami pang ganitong content. Patuloy tayong magtaguyod para sa hustisya at suportahan ang mga biktima ng pang-aabuso saan man. Hanggang sa muli, mag-iingat at alagaan ang isa't isa.